Paano gumawa ng note sa TikTok? Ang gawin nyo lang, punta lang kayo sa inyong TikTok application sa inyong mobile phone. At dito sa TikTok homepage, punta lang kayo sa inyong profile or inbox. So sampulan natin dito sa profile. So pero pwede din sa inbox. So dito tayo sa profile. Makikita nyo yung profile picture nyo. Gawin nyo lang para makakreate ng note, tap nyo lang yung Christmas sa taas or note na lalagyan sa taas. At pagka natap nyo na, create na kayo ng note. So sample natin, follow. So create tayo ng note na follow. After nyo makakreate ng note, tap nyo na yung story button na nasa baba. At yan, naka-create na tayo ng note. So try natin tingnan sa inbox. Yan, makikita nyo yung note natin na follow sa ibabaw ng ating profile picture. Yan guys, ganun lang kadali gumawa ng note sa TikTok. So kapag ka may mga question kayo, mag-comment lang kayo below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga bago kong video. Okay, salamat sa panonood.